Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys, kasi maulan-ulan dito. So ito lang yung nakita ko sa ref. Kaya lagyan natin ng sabaw. Yung ulam natin sa tanghalian guys. Ayan. Ginisa ko yung manok, tapos uh, ayan, lagyan ko ng bawang, sibuyas, luya. Tapos, ginisa ko, ginisa ko yung manok, tapos lagyan ko na yung papaya. So, yan lang guys. Perfect yan ngayon guys kasi ano, uh, maulan kasi dito, tsaka nakakatamad lumabas ng bahay kasi ma, ano sa amin, ma tubig. Kaya, yan. Yan lang ang niluluto. <laughs> Ayan, kain na tayo guys. Luto na yung aking ano, sabaw. Ayan. Ayan yung aking, ayan si Kuya Kevin pala. Tapos nandiyan si Etching, yung aking asawa, at ako ay kakain na. Ayan, kain tayo guys. Masarap kasi humigop ng sabaw pag tag-ulan. O, diba? Tsaka tuyo. Sarap din tuyo eh. Yan ang ano ko, gustong-gusto ko rin yan. Tuyo. Ayan, kaligo lang ni Etching, tanghali na. Kasi lamig kanina. Ayan, kain muna tayo guys.